Naniniwala si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na mas mapagkakatiwalaan ang ginagawang investigasyon ng Senado kaysa ng Kamara kaugnay sa umano'y anomalya sa flood control projects. Ayon kay Magalong, may malaking sindikato sa kontrobersiya kung saan sangkot umano ang ilang kongresista, opisyal ng D P W H at mga kontratista. Inilutang niya si dating House Appropriations Chairman Zaldy Co bilang isa sa mga pangunahing personalidad sa nasabing grupo.
Eh, wala kaduda-duda naman eh. Nas, marami sa kanila involved. Eh, no? Walang kaduda-duda yan. Uh, ito nga, hirap na hirap silang banggitin pa yung isa sa mga mastermind nila dyan, si Zaldy Co. Hirap na hirap pa silang banggitin. Eh. For some reason, eh, for some reason, di ko rin alam kung bakit takot na takot. Ibig sabihin, it's a public knowledge inside Congress kung gaano ka-powerful yung tao na yan. No? But why is it that they're afraid to mention his name? Why? Di ba? Nakakalungkot isipin. Eh, hindi ko alam, baka meron pa mas mataas sa kanya. Hindi naman basta-basta gagalaw yan, di ba?
Ayon kay Magalong, nangyayari ang sistema ng korupsyon sa pagitan ng mga kongresista, mga taga-D P W H at mga kontratista. Magkakasabwat daw ang mga ito. Sa testimonya ni Curlee Discaya sa Senate hearing, sinabi nitong nasa hanggang twenty-five percent ang napupuntang kickback para sa mga kongresista. Ayon kay Magalong, tugma ang impormasyong ito sa mga ulat na kanyang natanggap.
Consistent doon sa mga binabanggit sa akin ng ibang mga contractors din. At yung mga, mga ibang membro ng D P W H, very consistent eh. Kita mo yung mga binabanggit ko na hatian sa porsyento at magkano na lang naiiwan. Iba-iba nga lang yung porsyento, iba-iba. Kasi depende sa project yan. Kung dun sa project natin, depende rin sa markup sa project. Let us say sa cat's eye. Eh, ang laki-laki ng markup niyan. Isipin mo, bawat piraso, nine thousand nine hundred o nine thousand, sabihin natin nine thousand. Almost ten thousand. Eh, ilang milyon yung binili nila. Kaya they can have, they can demand about thirty to forty percent. Ganon din yung ibang project na rock netting. Ang laki-laki dyan, forty percent, thirty-five percent. Sa flood control, kanyan, siguro mga nandun sa range na yan, twenty, twenty-five percent.
Dahil dito, napipilitan umanong gawing substandard ng mga kontratista ang ilang proyekto.
Ang uh, nasa lower rung, ano, ng ladder, no, yung contractor. No? Kasi nga yung contractor, hahabulin niya. Hahabulin niya yung, uh, yung, uh, yung binigay niya, yung porsyento. Kasi hindi na makasali yan sa program of work eh. Yung porsyento binigay niya. Kaya nangyayari, doon sa project niya, ang tanong ko is, let us say thirty percent na lang ang naiwan sa inyo.
How are you going to implement, execute a project? Sabi ko, sir, mapipilitan kami substandard.
Dagdag ni Magalong, maaaring gawing state witness ang pamilya Discaya, bagay na tinutulan naman ni Pasig City Mayor Vico Sotto.
Hindi dahil kriminal ang isang tao, eh, hindi na siya credible na witness, di ba? Tingnan mo yung nangyari kay Al Capone, di ba? Sino ba yung uh, main witness sa kanya? Easy Eddie. Easy Eddie has been a criminal. Siya yung accountant, siya yung finance, siya yung budget officer, kumbaga, di ba? Siya ang finance officer. But he testified, no? No? And credible siya. And that's the reason why uh, Al Capone was uh, sent to jail and convicted as well, di ba? Kaya hindi mo pwedeng sabihin porket criminal na, hindi na pagkakatiwalaan. Ano? Siguro, uh, may, may, may reason si Mayor Vico ano, uh, kung bakit niya binanggit yon. Ano? Pero sabi ko nga is, uh, we have to validate kung ano yung mga statement ni Discaya. And the only, the only way we can validate that is through, you know, the employment of investigators to do that.
Ayon kay Magalong, gusto niya maimbitahan sa House hearing dahil nandoon ang tunay na giyera. Anya, handa siyang pangalanan ng mga kongresistang dawit sa korupsyon sa flood control projects.
Ay, Mayor, kawawa ka lang dyan sa house, puputaktihin ka. Sabi ko, alangan naman ako hindi pupunta sa, alam man ako pupunta sa house na wala akong bala. Siyempre, nakaprepara din ako, ano? Kaya, I am a soldier, you know? And I came from a tactical unit. So, uh, I'm prepared to go to the, uh, to the battlefield.
Samantala si Volunteers Against Crime and Corruption President Boy Evangelista, inilutang naman si House Speaker Martin Romualdez sa kontrobersiya.
Ang hirap nilang mabanggit eh. May isa pa nga hindi mabanggit eh. Eh alam naman natin kung sino yun eh, si Speaker, di ba? Speaker of the House. So, so nandun na tayo eh. So, a- ano, dinidribble natin eh. Ang, ang, ang ano, dapat tayo, i-break natin itong cycle na to eh. Yung cycle of corruption, basagin natin to. And dapat mag-focus na lang talaga tayo uh, dito, no? Uh, kaya willing, kami, okay kami. Uh, yung mga least guilty uh, to be admitted sa Witness Protection Program.
Una namang itinanggi nila Zaldy Co at Romualdez ang mga akusasyon. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, S M N I News.